Okay guys, good morning. Ayan, may trabaho tayo ngayon. Meron tayong dalawang customer na magpagiling. So mga two hundred kilos yung gigilingin natin ngayon guys. Ayan, sa mga gusto magpagiling dyan guys. Wala tayong work kaya ito muna. Mura lang po. Mura lang yung giling natin guys. Meron tayong crack corn and pulverized. Sa crack guys, uh, three pesos lang po yung per kilo. Sa pulverized, five pesos po. So mabilis lang maggiling guys. Meron baka may bato. So extra extra work na din natin to. Habang wala pa tayong work na maayos. Tiyaga-tiyaga lang. Yan guys, sa mga may pa-pick up dyan. So magbigay lang kayong kaunting pang gas din. Pwedeng i-pick up ko, hatid. Palit gas lang guys. Ito yung order ng ating customer. Tayo sa manok.
Thank you for watching. Thank you for watching guys. Kain muna tayo.